Guys, welcome back to my channel. Guys, meron po akong i-share ng short video lang. So, ito ay about po sa time watch. Yan. So, hindi po siya nalabas yung time watch niya. Guys, kita nyo naman sa baba ito. Ito siya, time watch po yan. So, yung ano ko, yung cellphone ko, nawala yung time watch niya. So, nagkaroon ng aberya about sa may gagawin ako, basta may gagawin ako sa time watch. So, hindi siya makikita. So, nadiskubrehan ko siya sa katagal-tagalan. So, dito ko siya nakikita sa taas. Ito. Yan. Itong bilog na yan. So, dyan ko siya nakikita. Akala ko nawala talaga. Akala ko gusto ko na sanang i-reset. So, meron pa pala siyang ibang paraan. So, hindi siya nakikita dito sa taas kasi meron naman siyang time watch nandun na lumalabas sa baba. So, ibabak natin. Oh, wala siya dyan. Oh, wala siyang time watch. Kasi nandito siya sa gilid. Ito, ito, ito. Ito, guys. So, wala siya doon. So, nandito siya. So, yun sa akin. Ipapakita ko sa akin. Ipapakita ko dito, guys, kung paano ko nakuha. So, ayan guys, papakita ko sa inyo. So, yan, makikita nyo naman sa baba na wala naman siyang watch time, di ba? Hinahanap ko talaga siya, hindi ko talaga siya mahagilap. Grabe, nabubong ako kakahanap. Hindi ko siya nagagamit ng ilang araw. So, sinubukan ko dito sa may button sa taas. And then, nakikita ko yung time management. So, nandyan lang pala siya. So, sa mga hindi po alam kung saan siya makikita, sa mga gustong gumagamit ng time watch o time watch nga. So, dyan lang siya makikita sa taas. So, ayan guys. So, ayun lang guys yung gagawin nyo. So, napakadali lang. Ayan, so. Guys, nakita nyo naman kung paano ko siya ginawa, di ba? So, nung una kasi talaga, na ano talaga ako, hindi ko talaga alam kung paano siya gawin. So, 2 days, 3 days ko siya bago nagamit kasi about po sa YouTube na inaano ko siya talaga yung, kaya basta kailangan ko yung watch letter sa mga naka-relate dito, sa mga gumagamit ng watch letter o watch letter or watch time. So, ayan. Sa mga YouTuber lang po yun. So, yun yung mga nakarelate. So, ayan guys, hindi ko siya nagamit ng 3 days kasi hindi ko nga makikita yung watch time niya. So, doon nyo lang po siya makikita sa bilog sa taas. Ayan. So, makikita nyo siya doon and then pwede rin naman siyang, may time din siyang lumilipat doon sa kabila. Meron din time na bumabalik, nawawala. So, inisip ko talaga na i-reset, papalitan na naman ng may cellphone talaga na ano, yung wala talaga siyang watch time. So, hindi ko alam na ngayon ko lang siya na-discover na doon talaga pala siya makikita. So, meron akong na-encounter na isang cellphone, wala, binenta ko kasi wala, hindi ko siya magagamit kasi wala nga siyang watch time, watch letter, o watch time nga. So, yun lang guys. Thank you pala sa pagtapos itong vlog nito and sana may natutunan kayo and that's all. Bye-bye! See you in my next vlog!